Kumusta, mga bata? Samahan niyo ako sa pagtuklas ng mga bagong mundo sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga kwento. Ang pamagat ng kwentong babasahin natin ngayon ay Ang Takot na Tigre. Sa malayong kagubatan, may batang tigre na ang pangalan ay Ted. Si Ted ay takot sa lahat, sa mga puno, hangin, at kahit sa maliliit na insekto. Isang araw, nakita ni Ted ang isang tipaklong na nagngangalang Tino. Si Tino ay naipit sa sanga. "Tulungan mo ko, batang tigre," sabi ni Tino. Nakita ni Ted na kaawa-awa talaga ang tipaklong. Kaya kahit natakot siya sa insekto, nilakasan ni Ted ang loob niya. Dahan-dahan niyang inangat ang sanga gamit ang kanyang ngipin. Nakalaya si Tino at tuwang-tuwa. "Salamat, Ted! Napakatapang mo," sabi ni Tino. Ngumiti si Ted. Napatunayan niyang kaya niya rin palang maging matapang. Mula noon, unti-unti nang nawala ang takot ni Ted. At yun ang kwento ng Takot na Tigre.